Dito naman po kami sa Lucena mga idol. Kami po ay papunta sa S M mga idol. Ako po ay magtatanong doon kung ayos na po yung card ng aking lisensya. Tatanong ko po doon sa L T O sa S M mga idol. Kasi po ang hinahawakan ko lang po ay resibo ay. Ay tatanong ko kung ayos na yung pan card. Dito na po kami, malapit na kami sa S M mga idol. Dito na po kami sa may kwan, malapit na sa tulay. Malapit na sa tulay mga idol. Medyo matraffic lang po dito ay. Medyo matraffic. Hapon na, kaya gayon matraffic na. Hapon na. Ito na po yung tulay mga idol. Oh. <coughs> Yan, tulay mga idol. Ayan. Yan po ang tulay. Apo dito sa kabila mga idol. Ayan.
Saka dyan ka, parking pala.
Ito na po ang tapat ng Sintat na po kami. Malapit na kami sa S M mga idol. Aba, maghahanap ako ng parking ha, kung saan. Maghahanap ako. Ayan na po, malapit na kami sa S M mga idol. Yan na ang S M, nakikita ko na oh. Yan na. Yan na mga idol, ang S M oh, yan. Ah, makulimlim po dito mga idol. Kasi po ay nag-uulanin po ay. Nag-uulanin kaya makulimlim. Ito po ang S M oh, ayan oh. Ayan na, laki-laki ng pangalan mga idol. Yung traffic pa rin. Nakapula, stop. Ayan mga idol, oh, S M, laki-laki oh. Ito na kami sa S M. Yan po ang S M mga idol, daming tao, daming sasakyan. Yan oh. Daming tao. Daming sasakyan dito, ayan oh. Pinakang sentro ng S M yan mga idol oh. S M, ito po ang S M mga idol. Aantayin ko yung aking kwan dito, ang aking asawa. Doon ako paparking sa una-unahan na yun.
Doon ako paparking sa una-unahan. Tigil muna kami dito mga idol. Yan, inaantay ko lang ang aking asawa. Inuutosan kong kumuha ng ano. Uh, itatanong pala yung lisensya ko kung card na mga idol. Andyan lang sa loob. Thank you po mga idol.